Angelica Panganiban at Baby Bean naglaro sa kalye sa Amerika. Baby Bean super enjoy at tuwang-tuwa.
Ay! Tigidig, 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 tigidig. Yay!
Napakahigpit pa ng kapit ni Baby Bean. Kitang-kita nga sa video na talagang tuwang-tuwa at nag-e-enjoy sa pagsalabay si Baby Bean sa kanyang mommy na si Angelica Panganiban. Bianca King, balik Pilipinas na with Iza Calzado. Ang ganda pa rin talaga ni Bianca. Nasa Pilipinas ngayon ang actress at celebrity mom na si Bianca King kasama ang kanyang husband at daughter. At syempre nakasama din ni Bianca King ang kanyang sister-in-law na si Iza Calzado. Sa isang social media post nga ay nagbahagi pa ang actress na si Bianca King ng kanyang bonding sa anak ni Iza. Aakalain mo ngang kambal ang kanilang mga anak, kaya naman nilagyan ito ng caption ni Bianca King na Wintel Twins. Komento pa nga ng ilang netizens ay napaka-cute ng kanilang mga anak. Kim Chiu, may tatlong C na ibinahagi sa publiko. Mas pinili ang sarili kaysa kay Xian Lim. Kung ang ibang artista ay nasa ibang bansa ngayon, mas pinili naman ng Chinita Princess na si Kim Chiu na magpunta sa isang isla at nagbigay pa nga ito ng kanyang makahulugang caption sa pagbabahagi niya ng kanyang mga magagandang larawan. Ayon kay Kim Chiu, may tatlong C umano sa buhay. Ito ay ang choice, chance, at change. Caption pa nga ni Kim Chiu, up to you, what comes first. Hindi naman maiwasan ng mga netizens na itugon ito sa breakup nila ni Xian Lim. Sarah Lahbati, na minus one si Annabelle Rama, kasama ang mga anak sa Pasko at Bagong Taon sa Pilipinas. Masayang ibinahagi ng actress at model na si Sarah Lahbati ang bonding nila kasama ang kanyang mga anak na sina Zion at Kai sa Bohol, Philippines. Taliwas sa sinabing interview ni Annabelle Rama na minus one ang Gutierrez family dahil hindi makakasama papuntang Japan si Sarah Lahbati. Ayon pa kasi kay Annabelle ay isasama niya si Richard at ang kanyang mga apo na sina Zion at Kai. Ngunit tila hindi ito nangyari at nabaliktad. Tila si Sarah Lahbati ang naka-minus one kay Annabelle.
Richard Gutierrez nagpaubaya kay Sarah Lahbati, hindi nakasama ang mga anak sa Japan. Tila naudlot ang Pasko nina Zion at Kai sa Japan kasama ang buong pamilya ng Gutierrez family at ang kanilang daddy na si Richard Gutierrez. Dahil tila nagpaubaya na si Richard sa kanyang asawa na si Sarah Lahbati upang makasama nito ang kanyang mga anak na sina Zion at Kai. Naging masaya naman sina Zion at Kai kasama ang kanilang mommy na si Sarah Lahbati. Kaya naman kinabiliban ng mga netizens si Richard sa pagiging ama nito at pagmamahal sa kanyang mga anak na sina Zion at Kai. Marjorie Barretto, close din pala kay Kyle Echarri, nag-road trip sa Amerika. Nakasama din ni Marjorie Barretto at ng kanyang buong pamilya ang senior high star na si Kyle Echarri. Nasa Amerika din pala ito at doon ay nagkita-kita sila. Caption pa nga ni Marjorie, last minute na umano para sila ay magpacking para sa kanilang pag-uwi ng Pilipinas dahil sila ay magro-road trip pa. Ipinakita rin ni Marjorie Barretto sa kanyang social media ang ilan sa mga view doon sa Amerika. Kinabiliban naman ng mga netizens si Kyle Echarri dahil close ito kahit kanino.